Higa mo. Harap mo doon sa picture. Yan, harap po. Yeah, okay na yan. Saan na yung akin? Ayan, nandito kami. Bye. Tutut ako. Hello po, magandang umaga. Eh, pumasok. Ano po pangalan niya? Ano po pangalan niya?
Geronimo.
Geronimo? Magandang umaga po. Ako si Magda. Di makapigil. Social worker ako.
Dari edad mo, may
Pa?
30 ron.
Pa?
May 30 edad mo ron.
30? Matanda na po ako.
Tuyo nga.
Kayo po, Nay. Ano po name niya?
Ha?
Ano po pangalan niya?
Ano mo?
No, kayo po, ano name niya? Opo.
Taksago, Lilia.
Lilia Taksagan.
Oo.
Ah, okay. Ilang taon na po kayo?
75.
Oh.
Oh, 85. Ano, ito? Ano? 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 80. 80, 80 pa lang.
Ah, 80 pala. Ako po si Magda, di makapigil. Isa pa akong social worker, galing po ako ng Cebu. So, pwede po mo. So, naghahanap po kami ng mga couple na mag-asawa na senior citizen. So, kayo po kasi nakita po namin sa mga post sa Facebook.
Ay, pala.
So, kayo po yung napili namin. So, galing pa po ako ng Cebu. So, kinontak ko po si Miss Lynette para po ako ay maalala yung papunta dito.
So, magbibigay lang po ako ng ano, konting cash sa inyo. Ah, ito. Tay, halip po kayo, Tay! Yan.
Ang ginahulat mo?
Yan, ito po. Yan. Konting ayuda po to ha. Konting ayuda sa inyo ha.
Wara.
Yan. Pasasalamat po kasi umabot po kayo ng ganito kataga, katanda na nagsasama kayo as a senior citizens.
Pila-pila, mangayo ka.
Yan. Teka. Oh, mayroon pa silang ID. Oh, yan. Ayan. May ID pa yan sila.
Kailangan valid ID, may ID ta daraja, may kwarta.
Ayan. Okay. Ayan. May pera, may pera. Sige, ito po. Ayan. Pakitanggap po yan. Yan. Hati po kayo dalawa po ha. Nay, ta. Yan. Ayan.
Ah, bra mo na.
Yan.
Ay, nakaraw ka tao na.
Oh. Yan. Natanggap na niya yung pera. Ayan. Natanggap na niya yung pera. Ayan.
Nakaraw ka na.
Hindi. Hati. Pahawak muna kay nanay. Yan ha. Yan. So, yan din. Okay. Ngayon. Para may ebidensya po.
Kama.
Sandali lang po ha. Magpa-picture po tayong dalawa ha. At tatlo ha. Sandali lang po ha.
Patupad, patupad jay.
Dali. Pakihawak po ito na. Dali, tayo po tayo. Dali.
Nay, siya ka wo.
Sino to? Picture.
Anay, tindag ka dyan na.
Tayo po tayo, tayo.
Ah,
Yan. Tapos hawakan niyo po ha. Hindi doon po. Oh. Maliwanag po ba?
ah, oo.
Ihiga mo, ihiga mo. Harap mo doon sa picture.
Dalawa ka tao.
Yan, harap po. Sandali, tagalin ko muna yung ano. Tanggalin ko lang.
Ayan, nagpapalit na. Gaga! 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 Wow, mami!
Pakilala tayo.
Gaga! Wow, hindi mo.
Kilala.
Di ba?
It's a prank!
Surprise! It's a prank!
Prank!
Pero may nagkikinaso ko
Ay, nabiyas ka kita mga dalawa.
Ay, baby. Oh, anak mo.
<laughs> Okay na. Di prank na po yung guys. <laughs> Nagtagalog-Tagalog pa ako, no? <laughs>
Ano ko na sa Cebu, doktor?
Ah, dili. Oh, sakto yan eh.